Good morning. <laughs> Tayo ay magluto ng Chopsuey. Broccoli. White broccoli na napakalaki. Uh, repolyo. Pa tayo ng carrots. Carrots. Ito yung broccoli na white. Carrots. Repolyo. And egg. <laughs> Ito yung broccoli na green. Ito yung pangsahog ko. Chicken. Bawang, sibuyas. Tara, samahan niyo ako at doon tayo magluto sa labas na naman. Samahan niyo ako. Doon tayo sa labas. Ayan. <laughs> Ang bigat. <laughs> Magluto tayo ng Chopsuey. Yan. Lagyan natin ng mantika. Yan. Ilagay natin yung sibuyas. And then, bawang. Ilagay natin yung ating sahog na chicken. Ayan. Ayan. Ang bango na guys. Garlic salt. Black pepper. Magic sarap.
Pamantikain muna natin. Ilagay natin yung Knorr cubes. Chicken Knorr cubes. Yan. Carrots. Yan. Guys, ilagay na natin yung uh, broccoli. Ito yung broccoli. Lagay na natin. Oh, ang daming gulay, guys. Oh, ang dami. Ang daming vegetable. Wow. Punong-puno na naman. Yung last natin is uh, half cook lang to guys, ang pagluto ko ng Chopsuey. Yung fried rice ko luto na. Ganito ang buhay nanay. Busy sa pagluluto araw-araw para sa mga anak at sa aking asawa. Yan. Ilagay natin guys yung repolyo. Chopsuey na napakaraming gulay. Yan. Lipat na natin yung ating Chopsuey. Yan. Dito na ako sa loob ng bahay. Wow. Ang sarap guys ng aking Chopsuey. Yan. Half cook lang siya. Para hindi siya overcook. Yan.
Tama lang sa ating lagayan. Ayan. Ito na yung ating Chopsuey. Ito na guys yung aking Chopsuey na napakasarap. Ilagay natin dito sa ating Chopsuey guys. Yan. Wow. Sarap. Ito na guys. Yung aking Chopsuey. Wow. <laughs> Wow, sarap ng aking Chopsuey. Bye. Thank you for watching. Let's eat, guys. Sarap nito, oh. <laughs> Kain muna kami. O, diba? Ang sarap ng aking Chopsuey.